Uh, hello, good morning. Makapansin niyo po rito, nasa transaction po yan. Dito yan galing sa account ni Sir Ronald Make. Ang ginawa ko para malaman ko yung mga transaction, kinlik ko yan, then scroll down nyo lang. Ito na yung mga kinita niya ayon dun sa mga niregister ko kanina. Ngayon, paano mag-register? Ang gagawin nyo lang po, uh, since kabi-, na alam ko na yung mga na-register, hanapin ko hindi pa na-register, hanapin ko yung Analisa. Punta ako dito sa isang tab. Then, ito yung i-log out ko para makakapasok ako doon sa bagong login. Yan. Ang gagawin ko rito, click ko yan. Ang hanapin ko si Analisa since hindi pa siya na-activate. Analisa. O, wala siya rito. O, di i-manual ko na lang kung wala. Analisa zero one. Ah, Analisa. Analisa zero one. Then, i-log in ko siya. Tingnan natin kung anong mangyayari. Ngayon, si Analisa Angeles. Isi-save ko ngayon. Then, tingnan ko yung deposit niya. Uh, transactions yan. Kung may pumasok na one hundred points sa kanya. Ayun. one hundred points na add ng admin. Bakit in-add? Kasi bayad na siya. Nag-send ako ng payment. Ang gagawin ko lang, ilalagay ko sa plans. Dahil kailangan siya ma-activate, i-scroll down. May nakasulat dyan, one hundred points. Ang gagawin ko lang, isa-subscribe ko para sa one hundred natin. Then, confirm. Tandaan natin, one hundred fifty pesos kanina. Yung kita nung aking direct na si Sir Ronald Maki. Ito si Ma'am Anita Analisa Angeles, downline niya. Then, dahil siya ay na-encode na, makikita natin sa transaction, dahil nag-purchase siya, meron na kagad siyang ten points. Yun ang tinatawag na buyback o kaya yung tinata-, uh, actually, binago na natin yung term na yan. Yan po yung acquisition, uh, kita niya doon sa pagbili niya. Uh, then, ang gagawin natin ngayon, punta tayo doon kay Sir Make kung magkano na inabot ng kanyang income. Ito kay Sir Ronald Make. Uh, punta lang tayo doon sa transaction para ma-refresh. one fifty kanina, siguro one seventy-five na yan. Uh, transaction, punta tayo.
Ay, si Annalisa pala to eh. Punta tayo kay Make. Sir Make. Kung hindi natin makita, eh siyempre, hanap tayo ng panibagong stub. Ayan. I-log out natin. Then, uh, baguhin natin to. Gawin natin kay Sir Make. Yung aking downline na may direct na ten. Kanina, one hundred fifty lang ang income niya. O, tingnan natin ngayon yung transaction niya ngayon. Kung nadagdagan yung one hundred fifty pesos. Ayan po, one hundred seventy-five na. Uh, kaya si Ma'am Annalisa ay isa sa mga downline niya na uh, pumasok na din. Si Romnick meron na rin. At si Jenny Lynn, meron na rin ba si Jenny Lynn? Para yun ang wala pa. O di ang gawin natin, log out natin, hanapin natin si Jenny Lynn para madagdagan na yung income ni Sir Make. Yan. Click natin yan, hanapin natin si Jenny Lynn. At yan naman po lahat, napasahan na ng ating admin ng one hundred points. Then mag-login tayo gamit ang account ni Jenny Lynn. Uh, since uh, pinasahan yan, eh, kailangan makita natin kung talagang meron siyang one hundred points. Scroll down natin. Ayun, no, meron galing sa admin dahil bayad na nga. Then, kung bayad na siya, punta tayo sa plans. Magsasubscribe tayo para activated na siya. Subscribe now. Confirm. Kaya pag na-confirm siya successfully, yung one hundred seventy-five ni Sir Ronald Make, log out natin. Tapos punta tayo kay Sir Ronald Make. Kung nadagdag yung twenty-five pesos sa kanya, uh, zero ten. Then, log in. Kanina, one hundred seventy-five eh. Ngayon, two hundred pesos na yan. Ayun po, oh. two hundred ten, makikita rin yung transaction. At specify dyan kung saan galing kay Ma'am Jenny Lynn. Meron pa tayong dalawang i-register kay Ibet. At diretsuhin na natin, bilisan na lang natin, no? Punta tayo rito, log out. Then, punta tayo dun sa login. Click natin yan para lumitaw si Ibet. Bilisan na lang natin. Then, login.
Then, bago tayo mag-ano, tingnan natin yung transaction kung napasahan siya ng admin, dahil para hindi tayo nagtataka. Meron po siya. hundred points, punta tayo sa plans. Ang mangyayari, subscribe tayo ng one hundred. Ayun. So, confirm. Yan, pang two hundred twenty-five. Bilisan natin. At si Ibet ay okay na. Si Ma'am Sheni naman. Kaya pasok tayo kay Ma'am Sheni para tuloy-tuloy tayo. Ma'am Sheni, log in. Pag log in niya, tingnan natin kung merong uh, laman yung kanyang wallet. Ayun, one hundred points. Ang gawin natin, bili natin sa plans. Then, scroll down. Yan po yung pagre-register ng isang uh, dealer natin na nag-subscribe sa referral link natin. Confirm. Yan. O, di registered na si Ma'am Shane, pero tingnan natin yung transaction. Kung pagka-buyback niya ay kumita siya ng ten pesos. Ayan po, ten points is equals to ten pesos. Then punta tayo kay Sir Ronald Make. Kay Sir Ronald Make naman ngayon, magkano na lahat? Ayan. Refresh lang natin. Punta tayo dun sa transactions. Na-refresh na yun yan. Dapat two hundred fifty pesos na yun. Up, hindi siya kay Make, kay Shell Monte. Kaya nandito tayo. Punta tayo kay Sir Make. Siyempre, magla-login muna tayo. Ito, zero nine ten. Then, login now. Pupunta tayo dun sa aking uh, direct sa para makita kung pumasok na yung two hundred fifty pesos. Ayan po, two hundred fifty pesos na. Then, makita yung transaction, gaano kaganda, gaano ka-specified. Saan ba nanggaling yung two hundred fifty pesos? Ayan po. Oh. Nababasa niya kung kanino-kaninong mga direct. Kung may level two yan, sasabihin niya level one, pero ito lahat direct niya since level one. Ganun lang po siya kasimple, mga partner.